Yo, what's up mga kaletpa ko? Meron tayong itatry ngayon. Kasi may napanood ako ngayon guys na video dito sa Japan na kung saan meron silang parang tinatawag na self-closing cup, yung jam. Yan, papanoorin natin ngayon.
I found this gem in Japan and you must check why it is genius. It is by Aohata, small for 250 and medium for 450. The ridges for the lid is designed so the lid is self-closing to preserve its freshness. A genius. I found this gem.
Yun, mga idol. Hindi ko na pinakita yung video kung saan pumunta ako sa market. Tapos bumili ako nung jam na yun. At eto nga guys, nakakita ko. At ngayon, titignan natin ngayon guys kung legit pa talagang nagsasara to ng kusa. Yan, buksan natin guys. Ito yan, oh. Yun, narinig nyo naman, di ba? Oh, titignan natin ngayon kung kusa nga siyang magsasara. Handa na ba kayo? Kung gusto nyo ito makita guys, ayan, i-pakiclick naman muna yung mga, ano, click muna yung likes, follow, and share ito guys. At ito na guys. Tingnan natin kung legit talaga guys, kung magsasara talaga. Oh! <laughs> Legit! Mga idol, mga kalepa ko. Kusa nga siyang nagsasara. Diba? Isa pa. Testingin natin. Hop. Ito. Yan. Papatong mo lang siya, tapos kusa na siya magsasara. Wow! Isa pa. Wow! Legit nga mga idol. Hop. Salamat sa panonood mga kaletma ko. Yan nga, oh. Legit na kusa nagsasara yung pinakatakip nitong jam na to. Yan, strawberry jam. Yes. Yun ah, huwag po natin kalimutan mag-share, follow, tsaka ano po, syempre, i-like naman tong video na to. Pusuan nyo na rin kung may time kayo. Yan, mga kaletma ko, thank you. Thank you for watching.